Ay, Mer! <laughs> Pasok muna, Mer. Uwi ka na?
Pumapasok ko lang.
Ah, sige, sige, ayos. Ayos, kita tayo mamaya. <laughs> Saktong-sakto eh, no? Magsisimula pala ako mag-vlog eh. May subscriber kaagad tayong bumungad sa atin. Magandang araw po at magandang gabi kung nasan po kayo ngayong araw na to, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. At ang ating kalangitan po ay makulimlim ngayon. Naku, mukhang may babagsak na snow mamayang gabi, ano? Hindi natin alam pero titingnan po natin kung totoo nga. Pero yung mga ganyang tirada ng langit, ganyan ang kulay, tapos ganito kalamig, nako eh, hindi posible na bumagsak ang snow mamayang gabi. Pasok muna tayo mga kainags, ano? Kayod muna tayo. Kailangan natin magkayod para may pambayad tayo ng mga bills gastusin sa bahay at sa buhay natin dito sa Alberta, Canada. Oh, wala namang snow mga kainags, ano? Oh, ayos. Buti naman, pero frozen yung mga bintana natin. Ay, salamat, walang snow. Pagod na ako, ayoko nang magkaskas ng yelo sa sasakyan. Ah, salamat Panginoon. Mukhang matatagal na ang pagbagsak ng snow natin ngayon, ah. Diba? Ano na ngayon? Third week na ng November mga kainags, ano? Okay, ito lang yung snow natin ngayon, oh. Hmm. Ayan lang, oh. Oh, diba? Gagamitan na lang natin ng ano yan, ng fluid, winter fluid natin. Pero yung gilid nito, kailangan nating tanggalin mga kainags, ano? Oh, ayan, okay na mga kainags, makikita na natin yung labas natin. Pati yung sa kabila, inano, inano ko rin, in-scrape ko na rin. Ay, salamat. Ayan, natutunaw na banda rito. Ayan, oh. Ayan, medyo natutunaw na sa heat dahil sa heater, oh. Ayan, bombahin natin ang tubig na panglamig. Yan. Alright. Laksan natin heater natin. Ito na mga kainags, ano? <laughs> Bumagsak na yung snow ngayon, ano? Ayan, oh. Wow. <laughs> Yan yung ating uh, bahay. Ayan, oh. Umilaw yung Christmas light. Ayan, ako po Panginoon, maraming maraming salamat po. At nakauwi tayo ng bahay mga kainags, ano? Maayos bago bumagsak ang snow. Yan. <sighs> Oh, di ba? Oh, medyo medyo makapal po ang snow. At mukhang ah, medyo mukhang tumigil na ng konti, ano? Ito yung sasakyan ng ating uh, bunsong prinsesita mga kainags, kung napapansin nyo, ano. At ayan po, may mga ay pero natutunaw natutunaw naman yung snow. Ayan, oh, sarap, gandang gawing ano to, uh, snowball. Yan, nako po.
Pero mukhang tumigil naman mga kainags yung snow natin ngayon. Kanina pa gustong bumagsak nitong snow eh, no? Hindi ko alam eh, paglabas ko lang, pagsilip ko lang sa bintana natin, sabi ko ba't parang puro puti yung labas ng bahay natin, ano? Kanina naman hindi naman nag-i-snow. Teka muna, yung dinadaanan natin at mahirap na at baka matalisod tayo. Yan. Ha, puti. Pero hindi ko lang alam bukas pagkagising natin. Baka pagkagising natin bukas ng umaga, eh mawala na rin yung snow na yan, ano? Kasi nga po, eh napapansin ko wala naman ng snow eh. Hindi naman nag-i-snow eh. Siguro sandali lang nag-snow kanina, no? Mga siguro man nag-snow mga dalawang oras lang. Eh nasa loob po tayo ng bahay. Hindi natin. <laughs> Nagulat nga ako, grabe, sabi ko, ano nangyari rito? Oh, So hinihintay ko po si Mahal na Reyna, pauwi na po siya. Pero tatlong linggo na mga kainags ng, ng November, no? Eh ito pa rin po ang nangyari. At malinis pa rin po. Hindi pa rin po talaga bumabagsak ng todo-todo ang snow dito sa Alberta, Canada. <laughs> Parang excited pa ako sa magkaroon ng snow eh, no? <laughs> Hindi naman. Um, eh, sana, sana mangyari uli yung nangyari noong nakaraang twenty twenty-three. Di ba nung nakaraang taong twenty twenty-three po ay buong, dis, buong Disyembre eh wala pong snow. Di ba? Walang snow yun, twenty twenty-three. Tapos nagkaroon na lang ng snow noong January twenty twenty-four na. Doon na nagkaroon ng snow. Sana maulit uli, ano? Whew. Tara, pasok na po tayo. Medyo malamig. Ano, gusto mo maglaro sa snow, ha? Dito tayo sa kusina. Naku, nagluto pala yung ating uh, bonsong prinsesita ng ito, mga kainay. So matikman nga natin, tamang-tama at ako'y nagugutom. Tamang-tama ako'y nagugutom. Pagka meron talagang kasama sa bahay na mahilig magluto, eh, no? Talagang hindi po kayo magugutom, eh, no? Mhm, mhm, sarap, oh. Mm, subukan po na. Naku po. Napakasarap, parang gusto ko magkape, ah. Masarap kasi sa ano to, eh, sa kape. Kailan gabi na. Hindi tayo pwede magkape. Hmm, sarap. Tender, oh. Hmm. Mhm. Sarap. Hmm. Dito po tayo sa ano, sa backyard natin, ano. Naku, lumabas na yung aso natin, si Saya, ano. Ah, ito po, kung napapansin nyo, oh, papakita ko po uli sa inyo, talagang namumuti na yung ating uh, <laughs> ano, Saya? Nako, maglalaro na naman to. Asan si Kuya Sayon? So yan, dito na po tayo sa ano.
Sarap maglakad sa snow eh. Parang na-miss ko yung snow eh, no? Kasi ina-expect natin by first week ng November magkakaroon na ng snow, pero ngayon pasulpot-sulpot lang po yung pagbagsak ng snow. Kailan ba huling nag-snow no nakaraan? Tapos sandali lang nawala uli, ano? 'Di ba nag-live nag-live pa ako noon eh. Yan, dito. Nako, eh kung <laughs> nako, kung hindi niyo po mapapansin eh, kung or kung napapansin niyo po ano, isang linggo na lang po. Actually, third week ng November ngayon, matatapos na yung third week ng November pa lang ngayon. Sunod, isang last week na agad ng November, ano po? Tapos na agad yung November. Pagkatapos nun eh, December na. Oy, by the way, happy birthday nga pala sa nanay ko. December one, birthday ng nanay ko po, no? eighty-three years old na po siya. Kaya medyo mapapadalas po yung, hopefully, mapapadalas po yung pag-uwi ko ng Pilipinas ngayon. Siyempre, eh, gusto ko taon-taon nakikita ko na yung nanay ko, no? Sana, sana po, no? Taon-taon makauwi ako ng bahay ng, ng ano, ng Pilipinas para ma- mabisita ko madalas yung aking nanay. eighty-three years old na, nako. Pero malakas pa rin po siya, malakas pa rin, ah, sharp pa rin yung kanyang mind. Ano pa rin, syempre kasi active pa rin siya sa ano eh, sa mga activities nila doon, mga kasamahan niya, mga mga matatanda na rin, ano, mga oldies, may mga meron silang samahan, kaya malaking tulong 'yun para maging ano, active yung kanyang mental, yung uh, uh, physical, 'di ba? <sighs> <laughs> Yun, medyo excited po ako, excited na po ako, no? Excited na po ako makita ang Pilipinas, especially ang nanay ko at saka yung mga kamag-anak ko, yan, tsaka sa lahat ng mga location na gusto kong mabisita, katulad nga ng mga nakaraang vlog ko, di ba, yung mga pupuntahan ko. Tsaka gusto ko rin siyempreng bisitahin yung mga tinirahan kong kamag-anak ko sa Sampaloc, Maynila. Doon po sa mga hindi nakakaalam, meron po akong tinirahan sa Maynila. Mga kamag-anak ko, Sampaloc, Maynila, Vicente G. Cruz Street, Sampaloc, Maynila. Pero wala na po sila ngayon sa Sampaloc, Maynila. Nandiyan na po sila ngayon nakatira sa may San Pedro, Laguna. Yan, dyan sa may Chrysanthemum. Uh, village ba yun? Hindi ko alam eh. Basta bibisitahin ko po sila dyan. Yung mga, yung anim, anim na taon akong tumira sa kanila. At syempre, matagal ko na po silang hindi nakita, no? Siguro mga twenty years ago na. Mula nung huli ko silang nakita, yung tita ko, tito ko, mga pinsan ko, yan. So, talagang hindi ako papayag na hindi ko sila makita. Hopefully, sana. Sana. Balak ko po yun. Tsaka by the way, maraming ano, shoutout nga pala sa mga subscribers natin dyan sa San Pedro Laguna at tsaka sa buong Laguna, no? <sighs> Yan, ako, excited na ako makita yung tita ko. Kasi yung tito ko, uh, wala na, sumalangit na ang kanyang kaluluwa, no? Tanda na rin kasi, no? Yung tita ko na lang, makikita ko na uli. <sighs> Whew. Ba't ba ako lumabas? <laughs> Nawili ako sa kwento. Saya, halika na. Ah, dito po uli ako sa ano, sa harapan ng bahay natin, ano, kasi parating na po si Mahal na Reyna, hinihintay ko na lang po. Yan. Eh, ikikwento ko na rin habang hinihintay natin si Mahal na Reyna. Nag-text po sa akin yung nanay ko. Nako po eh, ang sabi sa akin eh, wag na wag ko raw pong kakalimutan yung kanyang mga vitamins katulad ng glucosamine, fish oil. Yan, kasi ano eh, marami tayong nabibili rito na ano sa Costco lang actually mga kainis, marami no. Costco yung lagi natin pinupuntahan kasi daw sa Pilipinas medyo hirap daw silang maghanap ng mga fish oil, glucosamine. Eh kasi po dati lagi ako nagpapadala at nagpapasalubong sa nanay ko ng glucosamine, mga fish oil, yung gali, yung Kirkland, Kirkland ng tatak, yung brand, eh nagustuhan po, hiyang daw sa kanya. Eh kaya yun po yung hinihiling niya sa akin ngayon. Eh pati yung mga kapatid ko gusto na rin daw ng fish oil. Eh magkano lang naman sa Costco yun, ano, bibilhin ko nanay ko kasi matagal naman na expiration nun eh. Hanggang ngayon yung yung dinala ko po sa kanila yata nung huli ako umuwi nung twenty thirteen, meron pa rin po yung nanay ko. So marami kasi isang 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 bote kasi no, napakarami. Siguro inaabot ng isang taon yata isang bote. Eh ilang bote yung dinala ko sa nanay ko noon? Tatlo, tatlong glucosamine yata, tatlong fish oil. Basta marami po, marami. So yun po ang kabilin-bilin ng nanay ko. Ah, wag na wag ko raw kakalimutan. Tsaka yung mga vegetable oil. Kailangan niya raw yun. Sabi ko, sige nay, walang problema na eh. Basta ikaw eh, syempre naman eh. Pagbibigyan kita eh. Kaya nga ako umuwi dyan para sa'yo nanay. Ikaw talaga alam mo mahal na mahal kita eh. Yeah! <laughs> Parang di ko muna mahintay si Mahal na Reyna rito ah. Medyo nararamdaman ko yung lamig mga kainis ano. Mamaya na nga lang, silipin na lang natin sa bintana. <laughs> Oh. Oh. Ah, dito na pala si Mahal na Reyna. Ah. Kakarating lang, di natin na-tiyempuhan ano. Nako, may sakit na naman si Mahal na Reyna. Ano, ayan, tuwan-tuwa na naman sa mga aso mo. Nako, eh, talaga uso sipon ngayon, uso, ubot sipon. Mamasahihin ko na naman si Mahal na Reyna kasi kagabi po, minasahe ko yung ano niya eh, yung kanyang likod. Nilagyan ko ng Efficascent oil kasi nga masama ang pakiramdam, may ubot sipon katulad ng ating uh, panganay na prinsesita. Nako, eh may ubot sipon din. Nako po. Kaya po hindi po muna ako tumatabi kay Mahal na Reyna ngayon sa pagtulog. Gawa nga na po, baka mahawa tayo at mahirap na. Eh, iniwasan natin magkasakit tayo. Mahirap matulog yung may baradong ilong mo eh, no? Dahil sa sipon. Ano ba itong mga dala ni Mahal na Reyna? Nako, mukhang sisig. Bawal sa akin ah. Bawal sa atin yan, mga kainis. Iniwasan natin kumain ng mga bawal sa atin. Disiplina ang kailangan. Teka muna, nako, eto eh. Etong isang to eh, pag may... Pag dumating si Mahal na Reyna, talaga namang lagi nandito to eh, no? Ayaw mong gayahin si Kuya Sayon, behave. Nako po, napakasarap. Mm-hmm. Naka, patay tayo dyan. <laughs> Kakain muna tayo, mga kainis. Gutom na ako.
Ayun, nakasilip pala yung isa eh. Andun pala. Ana, ha? Ana, andito na. Mm-hmm. Mamasahin kita mamaya ma, bago tayo matulog. Para, ano, kumusta yung pakiramdam mo, ayos naman?
Sakit lagi lalamunan ko.
Masakit lalo naman. Mag-gurgle ka ng ano, meron ka dyan. Gurgle ka ng ano, nung mouth, mouthwash. Nakihirap talaga yan. Alam niyo naman mga kainags, ano? Flu season ngayon.
Huwag po kalimutang mag-subscribe. Habang mahimbing na natutulog ang mundo, parang maliit na bagay lang ito.
Ayan na yung mga bubong ng bahay, ano? Ah, puti na, maputi na mga kainags, oh. At syempre, umuusok na yung chimney nung kapitbahay natin. Ayan, ah. Wow. Bilis. Ayan, ah. Puro puti na. <laughs> Pero tingin ko mga kainags, mukhang hindi na ma- mawawala yung mga snow na yan, ano? Kasi malamig na po yung mga susunod nating araw. Yan! Nako po. Magandang araw po uli sa inyo. Eh, kada araw-araw po, pagkagising ko, masayang masaya po ako eh, no? Kasi syempre, nasa isip ko po na ilang, ilang linggo na lang, nako po. Nasa Pilipinas na. Wala, <laughs> di ba? <laughs> Ewan ko, hindi ko mapigilan yung saya ko eh, no? Siyempre, alam naman natin, pagka umuwi na po tayo ng Pilipinas, sobrang saya po, no? Di ba? Pag, alam, pag tayo po ay matagal lang nasa abroad, uh, tumitira at naninirahan, nako eh, tapos uwi tayo, no? Makakarinig tayo ng maingay na sa ano, na, na lugar. Pag pumunta tayo ng Maynila, maingay. Manila, Manila, oh, kay sarap sa tenga. Mga chika babes na nagagandahan, mga jeepney na nagpapaingayan. Di ba, mga kainags, ano? Sarap nung gano'n. Excited. Punta tayo sa mall. Ako, sobrang daming tao. Andito na po uli tayo sa lab- harapan ng bahay po natin, ano. Ayan, dito pala yung panganay natin, ano. Yan, ito po ang tanawin kapag ka daylight. Eh, kagabi po, dyan lang tayo. Kagabi patambay-tambay habang hinihintay po natin si Mahal na Reyna, eh, no? Mas maganda po ngayong makita kasi talagang maliwanag na maliwanag makikita natin hanggang dulo. Hanggang sa dulo po nung ang natatanaw ng ating mga mata. Kung ano na ba ang Alberta, Canada, Edmonton. Ayan, puti na rin po. Ayan, no? Wow. Ganda ng combination ng araw, no? Tapos, uh, kulay puting snow.
Ah, pero medyo malamig kagabi. O ayan, ang ating, uh, ito po yung ating uh, nilalakaran ngayon, no? Hmm, nakatsinelas lang tayo at nakamedyas. Nako, ingat lang tayo at baka madulas. Yan. O ito, dito lang tayo kagabi nakatambay. Yan, pinapakita ko lang po sa inyo yung ano natin, Edmonton, Alberta, Canada, no? Uh-huh. Hmm? Mm. Mm. Malamig. Buti na lang nakasikat si Haring Araw kahit paano. Nako po eh. Excited na excited na rin po yung mga kapatid ko. Sila, ano, sila si Boss Chief, sila Mister Accountant, si Mister Engineer, mga kapatid ko po, ano. Gawa ng magkikita-kita uli kami. <laughs> Magre-reunion na naman kami yan, sigurado. Tagal din natin din nakita yung mga kapatid ko, two years ago na. Ay, bilis, parang kailan lang. Masaya yan, sigurado. Handaan na naman ito. Nako, sigurado, ang kinakatakot ko po nito eh. Pag nakita-kita kami, nako sigurado, hindi natin mapipigilan kumain na naman tayo ng masasarap na pagkain. Yung mga bawal sa atin, sigurado, hindi tayo <laughs> makakaiwas dyan. Kaya magdadala po ako ng maraming gamot. Gamot sa gout, gamot sa impacho, pag hindi natunawan, yan, may mga gamot na rin akong ganyan eh, no? Dadaling ko po yan, mga emergency. <laughs> Alam nyo naman eh, sabik tayo sa pagkain ng Pilipino, no? Sabik tayo sa pagkain sa Pilipinas. Naku po, Panginoon, talaga naman. Mararanasan natin muli. At naku, wag naman sana akong uh, atakihin ng gout. At wag naman sana ako, matunawan sana ako sa mga lahat ng kakainin ko sa Pilipinas. <sighs> Tapos maliligo ulit tayo sa beach, di ba? Sa Aroma Beach dyan sa may San Jose, Occidental Mindoro. Naku po, napakasarap. Tapos si Mahal na Reyna rito, habang ako'y nagpapakasaya sa Pilipinas, eh, si Mahal na Reyna rito, eh, nagsoshovel ng snow <laughs> sa harapan ng ating bahay. Nako, eh, wala po tayong magagawa. Ganun po talaga, ano? Kailangan po natin mag-shovel ng snow sa harapan ng bahay natin. Ito na po yung ating uh, binanatan ka kagabi, ano? Kalahati lang, masyadong malaki. Tsaka medyo iwas tayo sa sugar po kasi. Magkaroon lang ng laman ng ating tiyan. Yung mga ganito, mahal sa mga Starbucks eh, no? Wow. Yan yung gusto ko sa tinapay, yung lumalaban, kung makunat-kunat. Yung pag ginuya, pag ginuya po natin eh, lumalaban sa ating mga panga. O, diba? Tapos, syempre, kape eh. Kapeng mainit. Yan, katulad ng nasabi ko sa inyo kagabi. Para sa malamig. Ah, konti lang muna para hindi lumamig pag masyadong marami. Yan.
So yun mga kainags, ano? Maraming maraming salamat po muli. Uh, don't forget to subscribe po, click the like button, leave your message. Hanggang sa muli, salamat po.